Charan! A day in a life as Inday ni Lola here in Hongkong. Kapag araw ng Sabado, nagpapalit talaga ako ng mga beddings ni Lola, ng bedsheets ni Lola. Kailangan every Saturday, magpalit talaga yan. Every once a week. Kaya samahan ninyo ako at ako'y magpapalit ng bedsheet ni Lola habang si Lola naman ay nasa dining table na kumakain ng kanyang breakfast. Kaya eto syempre, kailangan pa rin natin mapagmasid kapag tayo nag-video-video. Baka biglang susulpot si Lola. Alam niyo naman, walking C C T V ko yung alaga ko. Kaya point, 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 pa-post-post muna tayo. Enjoy lang habang tayo nagpapalit ng bedsheet ni Lola. Syempre, habang gumagawa tayo ng ating gawain, ay syempre, hindi rin natin makalimutan mag video-video. Mm, simpleng pa-cute. O, kita nyo, sobrang pawis ko. Mm, pak. Sobrang pawis na pawis dahil kapag summer, sobrang init talaga dito sa bahay ni Lola, guys. Kaya tiis-tiis ang Inday, pati singit na mamawis, pati puwet, buong katawan. Kaya ilang beses rin tayo nagpapalit ng damit kapag tayo nagtatrabaho dito sa loob ng bahay. Aba, ang pawis na pawis talaga yung buong katawan ko, guys. Kaya eto, inuna ko muna itong bed. Pinalitan ko na yung sheet niya. Ayan. So, syempre, pasilip-silip tayo konti. Baka biglang tatayo si Lola at papasok sa kwarto, di ba? Pero, kailangan talaga natin maging active kapag si Lola ay parating, syempre. Kaya yan guys, samahan ninyo ako. At eto, mag-voice over lang tayo. Ba, syempre, kung ako lang, gusto kong magdaldal ng magdaldal. Eh, kaso, bawal nga ako dito guys. Bawal talaga ako sa cellphone. Bawal talaga ako cellphone kapag during daytime, kapag oras ng trabaho. Pero nakakanakaw naman ako ng dot-dot. Pero yung magsasalita talaga, yung mag-iingay ka, magre-receive ka ng call, may kausap ka, hindi talaga yan pwede kay Lola. Kaya ito, hanggang voice over muna tayo. Gustuhin ko mang mag-vlog-vlogan. Kita nyo, sobra talagang pawis ko, di ba? Init na init ang buong katawan ko, guys. Kaya ayan, sobrang pawis na pawis ako. Kahit may electric fan, nakatapat ako sa fan ni Lola, hindi pa rin enough kasi sobrang init talaga dito sa loob ng bahay. Lalo na't carpet yung buong sahig namin. Sobrang init. Kaya ito pala, nagpapalit ako ng pillowcase. At syempre, nagagamit din natin yung natutunan natin sa training. Yung sabi ng training, kapag daw magpalit ka ng punda, ayan, kailangan i-fold mo yung pillow para madaling ipasok. O, ganyan lang kasimpleng tips, o which is nagagamit natin, na-apply din natin yung natutunan natin sa TESDA training, di ba? Kapag nag-training tayo sa training center, yan.
So, syempre, ganun din. Gawin din natin sa isa pang unan. May tatlong unan si Lola dito sa loob ng kwarto niya. Ayan, dalawa yung nasa bed niya, tapos dal- isa yung nasa upuan niya na ginagamit niya sa paa niya. Kaya yan ulit, i-apply ulit natin yung ganyan paghawak ng unan kapag ipasok mo na siya sa pundas or sa pillowcase. Ganyan na kasimple, di ba? Mm, pak, gamit na gamit natin yung natutunan natin sa training. Kaya pag, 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 pag konti, ganyan lang. Ayos-ayos konti. Sobrang napakadali lang mga gawain ko dito, guys. Minsan dinadaya ko. <laughs> Siyempre, di ba? Tama nga yun yung sinasabi nila, more dot dot than work. <laughs> Hindi naman guys, ginagawa pa rin naman natin ang trabaho. Mahal, mas mahalin natin ang ating trabaho, di ba? Kasi doon, klaro yung kita natin. Paano na lang yung mga babayarin. <laughs> Kaya ito guys, sobrang natagalan talaga ako magpalit-palit ng mga bedsheets ni Lola. Siyempre, hindi natin maiwasan na mm, gagawa muna tayo ng ayan po, lumabas na si Lola guys, galing toilet. Kaya itigil ko na dito yung oh! At ayun na guys, sinawag ako ni Lola kaya naputol yung voice over natin. Kaya ito, bilisan ko na. Bye! Salamat sa panunood!